Ang top 10 feels natin ngayong hapon, mga ka-feeling, tips kung paano mo sasabihin sa kanya na manliligaw ka. Number 1, iparamdam mo muna bago mo sabihin sa kanya.
Mhm. Okey, paano?
Maging nice ka, maging nice ka, be a gentleman, di ba?
Ah, okey.
You be a shoulder to cry on, be a friend to her, tsaka mo sabihin sa kanya na may feelings ka na, na nararamdaman.
Hmm.
Opo.
Di ba?
Okey.
Number 2, sabihin mo kung ano ang intention mo bago ka pa makipaglandian.
Hmm.
Kung serious ka ba o gusto mo fling-fling lang, laro-laro lang.
'Yan, para kay Tonet 'yan, eh.
O, kailangan alamin mo at malaman din nung taong kinakausap mo o nilalandi mo para hindi na kayo nagsasayang ng oras.
Mm.
Number 3, huwag mong idaan sa biro, baka hindi ka niya seryosohin.
Yes.
At baka mamaya binibiro-biro mo, uy, I like you nga, parang type na kita.
Mhm.
Tapos babasta rin ka rin niya na pabiro. Oo nga, kaya lang di kita type eh, sorry ah. O di, wala, sayang.
Wala, mm.
Number 4, kilalanin mo muna bago ka magsabi ng I like you. Kasi ang weird naman, kung kakikilala nyo pa lang, sinabi mo ng I like you, manliligaw ako.
Hmm.
Mawiwirduhan sa'yo yun.
Oo naman.
Magtatago yun, di ba?
Mhm.
Kaibiganin mo muna, kilalanin mo. Pag close na kayo, tsaka mo sabihin.
Oo.
And number 5, ihanda ang sarili kung hindi ka niya type at na friend zone ka. O kung totropahin ka lang niya.
Ayan. Okey, akin naman, number 6, don't make a big deal out of it. Kailangan 'pag manliligaw ka, yung chill lang, hindi yung kumbaga kailangan sagutin mo ko o kaya ikaw na ang mundo ko, mga gano'n. Mga gano'n, okey.
Umiikot yung mundo mo sa kanya.
<chuckles> Ayan. At number 7, 'wag mo ring gawing public declaration, 'di ba? Baka naman na mag-flash mob ka diyan o kaya sasabihin mo sa harap ng mga kaibigan niya.
Yung ano,
Siyempre minsan nakakahiya din yun, ano?
tapos bigla kang binasted, doon nalaman din ng lahat, binasted ka.
Oo. Tapos, number 8, huwag kayo agad-agad magsabi ng I love you.
Yeah.
Meron kasing mga 3 araw pa lang nag-a-I love you na eh, no? Malasing lang na onte, I love you na agad.
Oo nga, oo.
Kung hindi nyo naman talaga mini-mean, huwag niyong sasabihan niyang I love you. At number 9, please, kung magsasabi kayong may gusto ko sa isang tao, huwag naman through text o sa chat. Magsabi naman kayo ng personal kung kaya naman, 'di ba? At panghuli, ikaw ang magsabi, huwag mong papasabi sa iba.
<laughs> Oo nga, kasi baka yun ang sagutin, hindi ikaw.
<laughs>
<laughs>
'Di ba? Ikaw magsabi.
Oo nga, oo.
Naman. Kung hindi mo kaya sabihin, huwag ka naman ligaw.
Oo nga. Huwag niyong ipadaan sa tulay. Dapat ikaw mismo yung magtatapat sa kanya.
Ayan. Yes.
Yan po ang ating top 10 feels ngayong hapon. Tips kung paano mo sasabihin sa kanya na manliligaw ka.
Na manliligaw ka.